Hatid ng provincial government ng Maguindanao del Norte ang grocery packs, bigas at gamit sa kusina sa mga nasunugan sa bayan ng Parang. Personal itong inihatid ng mga kawani ng M S S D at tanggapan ni Governor Datu Tucao Mastura. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Liz Miro.
Personal na inabot ng Chief of Staff ni Maguindanao del Norte Governor Datu Tucao Mastura na si Bai Shahida Biruar Mastura ang grocery packs, bigas at mga gamit pangkusina sa mga nasunugan sa bayan ng Parang kaninang hapon. Isinagawa ang distribusyon sa covered court ng Poblasyon dos sa bayan.
Ito po sa ngayon, ang ihatid natin na galing po sa ating ah, mahal na gobernador ay cash as- assistance po. And then ah, meron po tayong mga bigas at ah, iba't ibang ah, pangangailangan po ng mga naging ah, apektado ng sunog. Ah, at ah, nais din po, pina, ipa- ipinapaabot din po ng aking aba ang kanyang ah, taus-pusong pagdamay doon po sa mga naapektuhan ng sunog. Ah, damang-dama po niya yung kalungkutan dahil po alam po naman natin na ito pong pangyayaring ito ay isa pong ah, kabuhayan ng mga naging apektado. At ito po ang kanilang pang-araw-araw na pagtataguyod sa kanilang pamilya. Sana po ah, lahat manalangin po tayo na malagpasan natin itong pagsubok na ito.
Bukod sa gamit at pagkain, kaloob rin ng provincial government ng Maguindanao del Norte ang cash assistance, kasama ng opisyal ang mga kawani mula sa M S S D B A R M.
Nalaman po namin na may nasunog ah, sa media, social media po. Wala pa po munang, ah, nabasa ko lang po sa Facebook na ganun. And then, yun po, nagulat ako na sa area ko pala dahil parang ako po yung eh, M S W O ng Parang. So, ah, dali-dali po pumunta po ako sa area, agad-agad nag-ocular visit po tayo, nag-conduct po tayo ng interview at nalaman po natin na eight stalls po yung ah, nasunog. Ah, but then may mga renters po sila na ah, apektado din po ng sunog. So malaki po, ah, ah, one hundred percent of their commodities po, wala po talaga silang naisalba. So yun po, agad din pong tumulong ang L G U Parang, headed of course by our municipal mayor, Kahar P. Ibay, na nauna na po sila namigay agad-agad. So ito po ngayon yung sa Provincial Government of Maguindanao and sa Ministry of Social Services and Development.
Nagpapasalamat naman ang isa sa mga nasunugan na si Abdul Patainok sa tulong na natanggap.
Ah, maraming maraming salamat po kahit papaano. Maliit man ito at kunti, at least naman medyo kakagagan ng loob sa amin. At saka kung to, Kung po pwede po, maliban po dito sa lahat ng mga ahensya, sana po bigyan po kami ng pansin na makabangon po ulit. Kasi dito lang po kami kumukuha ng ano, kumbaga kinabuhayan namin, saka source ng ano, para sa pamilya namin.
Liz Miro, IMINDS, Philippines.